Handa mo bang bigyan muli ng pagkakataon yung isang taong minsan ka nang niloko? Minsan mo na rin bang pinagdaanan yung ganon? Yung feeling na okay ka naman, okay naman kayo, pero bigla lang dumating yung panahon na bigla na lang naglaho. Biglang nawala yung masasayang sandali niyo together. Tapos, hindi mo na alam if dapat mo pa rin bang ipagpatuloy kung ano yung nasimulan niyo dahil nga bigla-bigla lang siyang nagbabago. Bigla lang nawala yung dating spark, bigla lang nawala yung dating masayang moments. Napalitan ng lungkot, napalitan ng siguro galit, nga makaingon ka nga, bibigyan ko pa ba siya ng pangalawang tsansa? Muli pa ba kaming magkakabalikan? Especially if niabot na mo sa point bitaw nga magbuwag na. Usahay manggod, there are people or there are couples nga dali ra kaayo para sa ilaha to end a relationship. Kay lagi daw, mao gyud dayon ang mahimo nila nga reason, no? Kana bitawng gamay nga away, moingon din ang isa nga sige, buwag na ta. At the same time, ang isa pod moingon nga okay, buwag na ta. And then after that, diha lang dayon nila ma-realize na hindi pala dapat ganoon yung magiging kana bitang reaction, at the same time yung solution, because sobrang dami pang mga bagay yung dapat yung i-enjoy together. Like those moments na masaya kayong magkasama habang kumakain ng favorite snacks nyo, those moments na masaya kayong nakakapag video call sa isa't isa, those moments nga mag-hike lang mong duha and then you're happy with the presence of each other. Kana bitang moment nga makaingon ka nga mao na gyud ni, siya na gyud ang tao nga para sa ako, pero suddenly, unfortunately, no, nikalit lag abot ang panahon nga kailangan ng tapusin talaga. Kailangan ng hantungan yung mga bagay. Kailangan ng i-end because sometimes dapat na lang gyud o kailangan nato dawaton nga nay mga butang nga dili gyud para nato, nga nay mga butang nga diha lang gyud kutob, nga nay mga butang na kahit na minsan masakit mang tanggapin, pero kailangan because mas lalo lang tayong masasaktan kung atin pa itong ipagpatuloy, tapos mas naging malala lang yung sitwasyon. Kaya if you're in that situation, you're asking yourself if dapat pa ba nako siya nga balikan, dapat pa ba nako siya nga tagaan og another chance despite sa mga ginawa niya sa akin noon. Usahay, muhatag man ta og chance, no? Second chance siguro. Pero more than that, I think dili na siya ingon nga enough nga reason nga makaingon ka tungod kay love magud nako siya. Bahala og gipasakitan na ka, bahala og aware ka nga naay lain nga mga tao nga involved sa iya, bahala tuod og Dili na mao ang iyang treatment sa imuha, you're still going to go back to the same person. Mao nang usahay, dapat pud nato nga tagaan og bili ang atong kaugalingon. Dapat natong tagaan og love ang atong self because who will love us if naibigay na natin lahat-lahat sa isang taong hindi naman tayo kayang pahalagahan? Kaya ikaw, you deserve more. You deserve to be loved. You deserve a relationship na hindi man everyday na talagang always andyan yung kilig, always masaya, pero nararamdaman mong comfortable ka. Nararamdaman mo na you are in a safe place at nararamdaman mo that you are special because I think yan yung deserve natin. Yung pagmamahal na walang kapantay at walang kapalit. This is Sugar Dolly, your Hugot Babe, on WILDFM 103.1, and this is EmotionsGoingWild.